Chikatezz today.
Dahil nga sa palaging magkasama si Barbie at Jameson sa Fun Run, nagkaroon tuloy ng espekulasyon na Jomo-Jowa level na raw ang aktor kay Barbie. Ngunit nilinaw na ito ng dalawa na walang romansang namamagitan sa kanila. Ayon sa aktor, hinawakan lang daw niya ang kamay ni Barbie para alalayan ang dalaga. Marami raw kasing fanay ang nagpapapicture kay Barbie, kaya siya ang nagsilbing crowd control. Nitong huli, spotted na naman sila sa Aqua Run twenty twenty-five, sa Central Park, Filinvest City, Alabang, Muntinlupa. Sa nasabing event, pansin ng mga fanay na ayaw na naman paawat ng dalawa sa holding hands, ngunit base sa pagmamasid ng ilang fans, ang pagho-holding hands ni Barbie at Jameson ay hindi naman daw pang jowa, hindi raw kasi nakapasok ang mga daliri nila sa kanilang mga kamay, friendship holding hands, ang itinawag ng mga fanay. Sadyang inalalayan lang daw muli ni Jameson si Barbie, dahil madulas sa finish line, gawa ng pinaliguan ng bubbles ang participants. Ngunit kahit nilinaw ng dalawa na walang something sa kanila, may nagpayo kay Barbie na kung magkaibigan lang sila ni Jameson, wag daw siyang makikipag-holding hands, baka raw may gustong manligaw sa kanya na umatras, dahil nakikipag-holding hands siya. Sa interview kasi kay Barbie sa Fast Talk with Boy Abunda, natanong siya kung may nanliligaw sa kanya. Ang sabi ni Boy, pwede siyang sumagot ng oo, hindi o silence. Ibig sabihin daw, may nanliligaw sa aktres. Silence ang sagot ni Barbie na ibig sabihin, silence means yes.
Hindi pwedeng silence. May nanliligaw ba sa'yo?